Guys, good afternoon! It's me, Ate Malyn, ang tendera ng LC. Kumusta naman kayo? Okay, samahan niyo ako guys magbilang nitong <laughs> nakasilid sa lagayang garapon na ito. Okay, time check is 1:41 in the afternoon. I'm trying to sleep but ako hindi maka-sleep at ako ay mayat maya ang bipo-bipo. Okay. Okay, samahan niyo ako. And then, ito ang nga pala ang bayaran ng inyong tendera sa kuryente. How much nga ba ito? So, bibilangin natin muna. So, ang bayaran ko ay 9,110 pesos. Okay, due date na ito sa 23. Okay, see you. Bibilangin ko ito. Ito yung pambayad ko sa bill ng aking kuryente. Samahan nyo na lang ako, mga kamamshi, mga kasari. Mga kasari, mga kamamshi, mga kasuper, daming calculator ng tendera. Ano, may bumibili, ano. Just wait. And then ito na, natapos na ni Ate Maling magbilang. Ano? Wait lang. Hello mga kasari, I'm back again. It's me, Ate Malyn, ang tendera ng LC, no? Pag walang ginagawa at medyo sinipag ang inyong tendera, ay nagba-vlog, ano? Kumusta naman kayo? Namiss ko na kayo. Okay, ito na pala ang update ko ng aking bayaran sa kuryente. Okay, 9,110 point, what's that? 49 pesos. Okay? So, ito mga kasari ang aking napagbintahan sa yelo. Binubukod ko talaga yung yelo. At least pag oras ng bayaran, may pambayad na talaga ako. Okay? Ayan mga kasari, may 1,000 ditong barya. So, yung iba mga kasari, nabubuo na kasi pinapalit ko dyan. Pag halimbawa may kailangan akong barya, pinapalit ko na. Ito ay 1,000 din sa yelo yan. And then this one, okay, ayan mga kasari. 1, 2, tigwa 1,000 yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? So, may kulang siyang 110.24. Yung 110.24 ay sa 24 pa pala ang due date ko na yan, o January 24. So, madali na yun. Okay? Pwede ko na itong abunuhan at least. Ako mga kasari ay hindi na nahihirapan sa pagbabayad ng kuryente. At least hindi ko na kukunin sa tindahan kasi gumagawa talaga ako ng yelo and then yung pinagbentahan, iniipon ko. Hindi man siya sumapat, at least kukunti na. Okay? Ganon din ba ang ginagawa niyo mga kasari? Ganyan ang inyong tendera. Okay? Lahat ay gagawin. <laughs> Maka, ano lang, makasurvive lang kami sa kuryente. Pero mo kuryente namin 9,000 every month. Pag minsan 10,000 rin minsan. May tubig pa, may renta pa kami ng bahay. Ay talaga namang ngalos na ngalos ang inyong tendera. Kaya hindi nakakapag-vlog ang tendera kasi sobrang busy niya lagi. Okay, yun lang mga kasari ang update ni Ate Malyn for today. Pasensya na sa floor mat. Hindi ko na yan inayos. Bayain na yan. Okay na yan. Bye-bye and then God bless. See you on my next vlog. Bye!